Sa aking apo. Ganda ng dagat, oh. Wow, yan pa rin yung barko, andyan pa rin. Ganda ng dagat ngayon, malinaw. Linaw ng dagat. Yan yung yate, ah.
Naghubad ka rin ng damit?
Ha?
Hubad ka rin ng damit? Amaya, may crab dyan eh.
Ha?
Amaya, may crab.
Ayaw mo nun, mahuli natin.
May crab dito. Ay. Yo, may crab dyan. Yo, may crab dyan. Ano yung alarm na yun? Lo?
Sa mga tao, pasok na. Ay,
Ano yun, Lo?
ano?
Wait lang. May, parang may ahas.
May lumabas. Ano yun?
Oo.
Ah, parang ano?
Gumanti siya ulit. Oo, tingnan mo. Tingnan mo, gumanti siya.
Mm.
Bumalik din. Pero di na tamasin. Naramdaman mo, Lo?
Mm.
Ano? Patay.
Wala.
Ay, ahas yun! Dito tayo.
Wala akong paglalagyan nito.
Ha? Dito tayo. Ay, ow! Dami kasi bato. Oh, wait! Ay, may tsinelas! Oh, na!
Ang ganda nito.
Alo? Alo?
Oh, dinggin mo ang init. Ganda guys, yan. Batuhan. Yan. Ito, sarap dito. Saan?
Tayo.
Ito.
Eh, ayoko dyan eh.
Ang ganda ng bangka, oh.
Ow!
Tayo, walang crab. Bakit tayo walang crab? Walang crab dito. Wala na to. Ow!
High tide na.
Ay, flower lang pala yan.
Ang dami isda, ayun oh. Oh, ang dami oh. Oh, dami isda guys.
Ay, lumubo na.
Yun sila.
Ow!
Yun. Dami, di ba? Nakita niya?
Ow! Oh, shit!
Huwag ka dyan sa bato ha.
May shell! Dami!
Masugat ka dyan, huwag ka dyan.
Dami shell! Lalayo dyan ah! <laughs> Ah! Ow! Ang dumi!
Ayun guys yung ginagawang ano, pier. Laki na, di ba? Excuse.
Ew! No! Daming bubble! Ah! Ow!
Ah. Ang sarap pag dito ka sa dagat.
Yes!
Nakaka-relax. Na?
Pero ayoko na may crab!
Nakaka-relax. Nakakawala ng problema, lahat ng stress sa buhay, nawawala.
Ayoko na may crab! Diba dito lang na wala crab mo? Mababaw lang kaya? Mababaw lang sana.
Huwag kayong didikit yan, ha. Maraming ano yan, talaba, masugat kayo, ha.
Maraming
Ikaw din, huwag kang didikit yan. Ayan yun ang talaba, nakakasugat.
yung
Matalim yan.
maraming yung ano? Maraming ano la?
Talaba.
Talangka!
Talab.
Ah,
Halika na, halika na. So, ang ganda guys, di ba? Ganyan kaya ang gawin ko. Maliit lang na bangka, tapos dalawa rin sila.
ooh.
Tapos may boya sa gitna, no? Ganda, di ba?
Ayos na! Alon!
May silong, di ba?
Alon!
Ang galing ng system. Tsura niya.
Takot ako!
Yate.
Tatangka ah!
Taan, halika na.
Ah, pare, mapunta na yan ko. Lagay mo dito.
Ang ganda ng yate.
Puro solar yan guys. Tapos meron siyang wifi dun sa taas. Enter yan. Tingnan naman yung laki ng barko na yan, oh. Andito pa rin mga ano yan, mga isang buwan, ganyan, gagawin. Yung ilang araw bago yan aalisin yan. Ito naman, lilinisin. Sa ano, parang renovation. Kaliskisan lahat yan bago pipinturahan guys. So yun, maraming maraming salamat guys. Bye bye. Ano? Tan. Ito ah. Makiano ka na lang dyan sa kanila ha. Huwag kang pupunta ng batuan. Ayun yung Hanjin guys. Yun. Layo, no? Ang dami ng building dun. Kita mo, oh. Yun yung angkla siguro. Ayun. Ayun yung angkla na. Ano yan? Magaan lang yan. Alay kasi yan. Alay. Alay. So yung Snake Island guys, yun yung ba, ano sa, ayun pala yung Snake Island. Ay, Grande Island pala yun. Ayun yung Grande Island, Snake Island, White Castle. Yan. So yun guys, bye bye, love you all. Thank you.